Expired at hindi na mapakinabangan ang kahon-kahong mga gamot na nakatenga sa tanggapan ng Department of Health Region 3 sa San Fernando, Pampanga. Para raw sana sa mga biktima ng Super Typhoon Yolanda ang mga gamot. May exclusive report si Mariz Umali.
Kahon-kahong mga gamot na natatakpan ng lona ang nakatambak sa tanggapan ng Department of Health Region 3 sa San Fernando, Pampanga. Donasyon para sa mga biktima ng bagyong Yolanda ang mga gamot. Pero hindi na mapakikinabangan ng mga ito dahil nag-expire na. Kailangan pang dumaan sa pagsusuri ng Food and Drug Administration ang lahat ng mga gamot na ito para malaman kung ano pa yung maaaring magamit at maipadala sa mga biktima ng Yolanda at kung ano yung mga dapat nang i-dispose na. Ayon sa DOH Region 3, ipinadala raw sa kanila ang mga gamot nitong Agosto.
Nagka-problema nga po sa shipping, natagalan, na intended ito for Yolanda.
Dahil di raw agad maipadala sa Tacloban ang mga gamot, ipinakiusap daw kung pwedeng sa lugar muna nila sa Pampanga ilagak ang mga donasyong gamot. Total ay may bakanteng espasyo pa roon. Pero mula Agosto natenga na ang mga donasyon sa Pampanga. Hindi pa raw nakarating ang impormasyong ito kay DOH Secretary Janet Garin, pero siniguro niyang patitignan ang bagay na ito.
We do regular inventory of medicines expiring. So when I assumed, una-una po namin ginawa yon. At ang gamot na binibili namin, ang kanilang shelf life is 5 years.
Pinasisiyasat na rin ng Malacañang sa DOH ang tungkol sa mga nakatambak na expired na gamot. Kailangan daw matukoy kung mga gamot nga ba ang laman ng mga ito at malaman din kung bakit hindi pa ito naipamigay agad sa mga biktima ng Yolanda.
I've asked DOH to look into that because one, the report seems that hindi ho natin sigurado kung ano yung mga gamot na yon, hindi sigurado kung anong purpose nila. Then we can look into, if possible, kung talagang para sa Yolanda victims yun, bakit hindi naibigay?
Mariz Umali, GMA News.